Guys, ang ilog na yan ay sa ilog ng Karayrayan. Napakalalim niya ngayon kasi galing lang sa lakas na ulan ngayong hapon. Ayan, hanggang baywang na yung, uh, hanggang baywang na yung lalim niya. Taon-taon nilang problema guys yan ha, yung lalim ng ilog na yan.
Asan?
Halos uh, magpapasa na sila sa tao o doon sa hindi na pumapasok para lang wag silang mabasa.
Sige.
Pero ngayon, sa, sa lalim niya, uh, basang-basa ka talaga hanggang baywang.
Wala ka di.
Sa lalim niyan guys, hindi makalampas yung mga motor o yung kahit yung mga habal-habal na ginagamit ng mga estudyante para makatawid sa ilog, hindi na rin kasi sobrang lalim na niya. Isipin nyo guys, sa taon-taon ha, ang tagal na niyang ilog na yan. Hanggang ngayon ha, walang solusyon kung paano matutulungan ng mga estudyante. Lalim ng ilog niyan guys, baywang na or malapit na sa dibdib. Delikado na para sa mga estudyante na lumiban kasi may tendency na pwede na silang malunod. Sana may mabuting kalooban dyan na sana naman magkaroon ng solusyon ang problemang to. Talagang nakakaawa ang bawat mag-aaral. Hindi guys ako makalapit kasi natatakot ako na baka ako madala ng alon o baka ako malu-, ma-, ah, mabasa. Yan, kaya sa tabihan ko lang ang nakuha ang video. Tingnan nyo guys yung, yung mga estudyante nasa kabilang pangpang oh. Nag, nagpa-plan na sila kung paano sila makakatawid. Ah, guys, yung nakikita nyong lalim na yan, ah, ulan pa lang yan ang half ng kalahating araw. Hindi yung, ah, yung baha niya na tulad ng dulot ng isang bagyo na umaabot ng isang linggo, mas malala pa dyan. Mas malala pa sa lalim na yan. Isipin nyo guys, oh. Diba? Tatawid kayo ganyan kalakas. Sakripisyo. Lapit tayo ng konti. Tingnan natin.
Doon siguro dadaan yung mga yun.
Guys, yung nakikita nyo taong yan, yan yung mga magulang o mga guardian na naghihintay ng pag-uwi ng kanilang mga anak o estudyante. Yan. Hinihintay nila sa kabilang pangpang. So, para makatawid sila, kailangan nila ng, kailangan ng uh, mag-aakay. Ayan. Mag-aakay para makatawid.